Kay
Hello po mga kapatid lovers natin dyan.
sobrang pagmamahal ko din.
Ako po yung nagre-reaction video nito kay Kuya Bench T V. Talaga pong grabe po ang aking luha dito. Ayan o, mamula-mula po ang aking mata.
Pauwi na pangarap sa'yo.
Talagang na uh, tears of joy po ako sa nangyari. Sa nakikita ko talaga pong sinusubaybayan ko po yan, lalo na po yan si Clarice. Talaga start po nang dumating dyan, eh, wala pa sa kanyang katinuan. Talagang ampayat po siya. Ngayon ang taba na po siya. Lumabas niya yung kanyang kulay na makinis. Ang talaga po ang ganda na ng kanyang kutis ngayon, malusog na po siya. Hindi po siya pinabayaan dyan sa homeless guardian. Talaga pong ang mga angels ay talagang ina inalagaan, inalagaan ni, ni, nila Kuya Vince at saka nila Ma'am Lyra. Ayan, makikita po natin, grabe ang iyak ni Kuya Vince. Talaga pong uh, mahal na mahal niya ang mga yan. Talaga napamahal na siya. Ngayon nakukunin na sa ng kanilang pamilya is ayan po. Talaga pong hindi niya mau, hindi po mawala yung kanyang pag-iyak. Talagang todo iyak po siya. Talagang uh, taos-taos puso po siyang uh, uh, umitagos po sa puso ang kanyang pag-iyak dyan.
Ano, ang Vince sobrang ano, pagmamahal sa mga alaga niya.
Talagang makikita naman natin na napamahal na siya sa kanyang mga alaga na yan. Kaya marami pa pong ibang mga alaga yan. Kaya ako'y support na support dyan sa mga vlogger na yan. Yan po yung pamilya na tumutulong sa mga pulubi sa lansangan. Sana po yan po yung ating tularan at sila po yung maging isang halimbawa upang uh, lahat po ay uh, lahat po ay matulungan. Yung mga nandyan, mga mga natutulog sa lansangan, yung mga walang matiran, yung mga na kulang-kulang sa pag-iisip, hindi makapag-aral, sila po yung sila po yung kumukupkop at dinadala po nila sa kanilang shelter sa Angels Home. Ayan po, talaga po marami po silang nagtutulong-tulong dyan. Sila po ng pamilya ni Kuya Bench T V ay yung po yung gumagawa ng paraan para po uh, matulungan ang lahat ng nandyan. Lalo-lalo na din ito si Dorayday. Alam niyo ba ito si Dorayday? Nung dumating dito, ayan o. Tingnan niyo si Dorayday kung anong nangyari dyan. Hmm. Ganyan po nung dumating si Dorayday. Pero ngayon makikita natin, tingnan nyo guys. Tingnan nyo yung itsura ni Dorayday noong bagong dating at saka uh, mamaya-maya i-upload, isasama natin dito yung uh, nung dumating sila. Yan. Di ba? Nakikita nyo. Tapos ang gaganda na ng mga bihis nila, hindi na katulad nun. Ang problema lang ay hindi pa rin magkasundo si Dorayday at saka si, si Inday. Ayan, si Inday lagi at saka si Dorayday kasi si Inday ay napakatamad naman. Sobrang taba na kasi hindi katulad noon na talagang ano, hindi katulad ni Bad, ni ni Badiday na ni Dorayday na talagang natulong siya.
Kain na, Day, ah. Behave lang, Day.
Ayan, o, di ba makikita natin talagang ayos na ayos na sila, talagang support Todo ano sila, tinuturing na pamilya ng mga kumupkop sa kanila.
Nagagalit.
Kaya yun, marami silang matutulungan talagang. Uh, yan po dapat yung ating tularan, yung mga ganyang uh, may programang mga ganyan. Ayan, maraming salamat. Thank you for watching. Ito po ay reaction video ko lamang.
Natulog ka day ngayon?
Ayan, maraming salamat kay Kuya Vince T V, kay Ma'am Lyra.
Hmm, magpahinga.
Ayan, sila po yung lahat ng tumutulong sa sa Homeless Guardians. Ayan, maraming salamat and thank you. Shout out mga Patlene lovers. Ayan, mga Patlene lovers, ito po muna yung ating update. Wala po tayong update sa Patlene lovers natin. Gawa ng wala rin naman, wala pa pong paramdam. Si Herlene naman ay tuduhugot lang din sa Facebook. Wala rin po siyang ibang sinasabi. Basta po babalitaan ko lang kayo kung ano man po yung uh, mangyari sa mga uh, kaganapan kay Patrick Bolton, kung makauwi na ba siya. Ayan, shout out din pala sa ating mga solid supporters. Maraming salamat po. God bless everyone.